Halos lumubog sa baha ang buong lalawigan ng Laguna dahil sa pananalasa ng Bagyong Aghon. Pati ang ilang bayan na hindi naman binabaha noon, lumubog din sa tubig. At live mula sa Pagsanjan, Laguna, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, kumusta na ang panahon dyan sa Laguna?
Putik at sira-sirang ari-arian ang tumambad sa mga residente na apektado ng pagbaha dito sa Laguna. Gaya sa kotse na ito sa aking likuran na nalubog at hindi na mapapakinabangan ng may-ari. 24 na munisipyo at lungsod sa probinsya ang binaha sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Aghon.
Laban lang.
Napasuong sa baha ang mga residente sa Pagsanjan, Laguna nitong weekend.
Ito po ang
Dahil yan sa malakas na buhos ng ulang dala ng Bagyong Aghon. Pati ang ilang motorista na pilitang lumusong sa baha matapos tumirik ang kanilang sinasakyan.
Iniwan ko po yung motor ko doon, na-stranded po kasi.
Nagmistulang ilog din ang highway na ito matapos umapaw ang tubig sa Balanac River.
Hoy. Ito po yung sitwasyon natin. Tubigan po to. Hindi po yan dagat o ilog.
Kahit lagpas gutter ang baha, pinilit ng ilang light vehicles na makadaan. May ilang motorista namang hindi naglakas loob na suungin ang baha. Abot baywang naman ang baha sa ilang barangay sa Pagsanjan. Sa barangay Poblacion 1 at 2, abala kanina sa paglilinis sa mga residente. Sa gilid ng ilog sila nakatira, kaya talagang pinasok ng tubig ang kanilang mga bahay.
Nandyan nga ako kahapon sa ibabaw ng bubong. Lahat ng damit, lahat ng appliances, basa na lahat.
Ang barong-barong ni Rodel, inanod ng tubig mula sa ilog. Wala raw silang ibang nasalba bukod sa mga suot nilang damit.
Sa sobrang laki po ng ilog, abot po hanggang bubong po. Ito po, lampas po sa bubong namin, kaya po talagang inanod ng baha ng ilog ho. Sa sobrang lakas ng nakakatakot ho.
Po, no, puro malalaki sasakyan pa po yan, no.
Sa Bae, Laguna, nalubog din sa baha ang ilang sasakyan.
Yan po, no, puro malalaki sasakyan pa po yan, no.
Pati sa Santa Cruz, Laguna, pinasok ng baha ang mga bahay. Hanggang ngayon, problemado ang mga residente sa Barangay Gatid kung paano maalis ang tubig sa kanilang lugar. 24 sa 30 bayan at lungsod sa Laguna ang binaha. Kabilang sa mga apektado ang Calamba, San Pablo at ilang bahagi ng Pagsanjan na hindi naman daw binabaha noon. Basura ang isa sa tinuturong dahilan ng mga otoridad sa mabilis na pagbaha.
Basura, isa ho yan sa talagang hirap i-manage po ang waste management. Maliit na nga ho yung drainage natin, malalagyan pa ng basura. Talagang babalik ho yan sa community.
Mahigit 2,500 evacuees ang nananatili ngayon sa evacuation center sa Laguna.
Lobat na dyan.
May nagka-counter ng tulak eh. Mababaw na daw, no?
Humupa na rin ang baha sa maraming lugar dito sa Laguna. Alam mo, Jiggy, ayon sa PDRRMO, may tatlong bayan na lang sa probinsya ang may baha, gaya sa Calauan, Victoria at Siniloan. May mga lugar din sa Laguna na walang kuryente, gaya sa Barangay Poblacion 1 sa Pagsanjan, kung saan tayo ngayon, maging sa ilang barangay sa mga bayan ng Nagcarlan, Cavinti, Paete at Luisiana. Pero tuloy-tuloy naman daw ang restoration efforts. Jiggy, balik sa'yo.
Maraming salamat, Gio Robles, at ingat kayo dyan. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.